Hello guys! Samahan niyo ako magluto ng ginataang bilo-bilo. Isa rin ba ito sa cravings mo? Tara, samahan niyo ako. Ang mga ingredients natin ay binili ko sa Tianggihan. Ang langka dito ang nagpapasarap sa ginataang bilo-bilo. Kung balak niyo magluto nito ngayon, kahit walang langka ay pwedeng-pwede, masarap pa rin naman. Kaya simulan na natin guys ang pagluluto ng ginataang bilo-bilo. Una kong nilagay dito ang pangalawang piga sa ating gata. Buksan lang sa mahinang apoy, huwag lalakasan para hindi masunog ang gata. Ilagay ang kamote at saba. Unahin ang mga matitigas para maluto ito ng mabuti. Haluin lamang ito. Ilagay na rin ang ating sago. Halo lang ng halo, guys. Timplahan ng asukal. Nasa sa inyo guys kung gusto nyo ng mas matamis, dagdagan nyo na lamang. Lutuin lamang hanggang lumambot ito. Kapag kumunti na ang ating gata sa bilo-bilo, pwede nang ilagay ang unang piga sa gata. Haluin ng haluin. Kapag kumulo na ulit, pwede nang ilagay ang ating langka. Ang sarap-sarap amuyin. Ang bango-bango. Ilagay na rin ang mga binilog na galapong. Kaya nagkulay lila o purple ang isang kulay dyan ay nilagyan ko ng food coloring. Maganda kasi sa mata pag may ibang kulay. Para sa akin lang yun ha. Pero kung ayaw nyo naman ay okay lang kahit puro puti lahat. At eto na naman, maghahalo ulit tayo. Di bale, pag naluto naman ito ay sobrang sarap.
Mapapansin nyo guys, kapag luto na, litaw na ang mga bilo-bilo. Sa totoo lang guys, natatakam na ako. Kayo rin ba? Gusto nyo rin kumain? Isa pa, lumapot pala ang sabaw nito. Sa sobrang dami nito ay mapapakain mo pala ang buong barangay. Ang ganda-ganda ng kulay. Mas masarap kainin to guys ng medyo mainit pa. Huwag yung sobrang init ha at mapapaso tayo. Thank you for watching guys.